Oh, Bob, ano masasabi mo? Wala, fraudulent naman yung first day mo eh. <laughs> Ayun, oh, si Mike Rod, oh. Aba, siya sa camera. Yari ka sa Reliance, yari ka.
Pare, kami dalawa ni best friend ko, pare.
Ayan, si Lloyd, oh. Hi, Lloyd. Ay, ayun, tingin naman dito ng konti sa camera. Yes! Uy, teka, ito, pare, ito. Hindi ko pa nakuha. Eh, ito si Papa Ron, oh. Alpha Male with Sam. Kiss! Kiss, yes, ayun, oh. Hala, si Elara ay nasa likod. Ay, Elara. Uy, napakute, oh. Aba, teka. Si Mama Rita. Ay, ang dami.
Hindi sa akin yan. Pinakuha yan ni Ron.
Yan, si Ma'am Joyce, oh. Wow! Yes!
Tangina mo, bakla ka, Emil.
<laughs> Ah, ano mensahe mo kay Emil?
Ulul. Ha?
Ano mensahe mo kay Emil?
Bakla. Palonger-longer ka pa, ulul. Bading ka.
<laughs>
Poser, poser ka.
Sumimple ka na, tapos biglang mauna ka na.
Hala, yari ka kay Ma'am, yari ka. Hi, Macy. Si Mitch, oh.
Ano yan?
Ay, uy, babes, nahulog.
Oh, ganon.
Ano? Ayun, oh, ang hot. Austin Derecho. Pag-kiss naman kay Ron, oh. Iyon, oh, <laughs> ayun, oh, tang to tang, oh.
Pangalan mo?
Si Sid nakain na, oh.
Pwede. Pare, kami dalawa ni Sido. Ano, Pacquiao.
Ayan, oh.
Sige rin dalawa po. May pare, gano'n, gano'n eh.
Kinuha mo na pala yung hinahanap ko pa. Yan.
Si Sir Medj, oh, huling-huli sa camera. Ayun, ang daming ano, oh. Hindi, nagda-diet yan si Sir Medj. Ito, bisor ko, eh. Ayun, oh. Hindi, kakain din ako. Kakain. Yun, oh. Kuwang-kuwa, oh. Lloyd, ba't ka sad? <laughs> Shy si Lloyd, oh. Bob! Ano, sigurado ko ba hindi fraudulent yung first day mo? <laughs> O sige, teka, nakakahalata na ako. Kukuha na ako.
Hindi pa kami masyadong gutom. Naka-video.
Ako naman kulang mo para masama ako sa video. Yan, oh.
Ito yung pinakambading, long hair, may balbas pa, pero bakla talaga yan.
Poser yan, poser.
Poser. Tol, may dadaan tol, oh.
Para may dadaan, no?
Ay, may dadaan. May dadaan.
Si MJ, oh.
Ito si MJ, oh. Yun, oh.
Yun, oh.
Yun, oh.
Siyang siya na.
Yan, oh. Ito yung dalawang bading talaga, eh, oh. Ayan, oh. Yun, oh. Ginagalaw pa yung dede, oh. Galawin mo rin yung dede niya, dali.
Yan, oh. Ikot, ikot.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Mag-lactate yan, kuya.
<laughs> Oh, tol.
Yan, tama na.